So guys, si Papa ay nagluluto ng salmon belly. So anong lahok niyan?
Ito ay tawag ay kusido.
Kusido? Okay. So number 1 ay ilagay mo na lahat yung Ano, ginisa mo pa ba?
Hindi. Papakulo ko muna ng tubig.
Okay, papakulo ka daw ng tubig. Lalagyan mo na ng sibuyas, bawang, ginger, tapos kamatis. Pag kumulo na.
Walang bawang.
Ah, walang bawang?
Wala.
Ah, wala palang bawang. Pag kumulo na, ilagay mo na yung salmon belly. Yan. Tapos, Timplahin mo na.
Timplahin mo na.
Siyempre, hindi ko na sasabihin kung anong pinantimpla at alam nyo na iyon.
Lagyan mo na. Ito, At ito na.
Tapos, lalagyan niya ng parang bok choy, pero Chinese, ano.
Bok choy. Siyempre kamo, hindi nawawala yung sili.
Cabbage, parang gano'n. Tapos, may sili. At nilagyan ni Papa ng ano, kalamansi. Yan.
Tapos magpiprito pa ako ng
Magpiprito pa daw siya ng
pampano.
Pampano. So, yan. Klaseng na party-party mo na, ano?
Hindi pa. Inano ko lang kasi para mapalikpik.
Oo. Tanggal na, linis na lahat.
Hindi pa yung asam. Kasi frozen pa.
Hindi pa nga siya. Frozen. Okay. Binabad lang muna sa tubig.
Tapos magluluto pa ako ng alamang na may
Alamang na may sili din. <laughs>
Sili din. Where's the alamang?
So, itong alamang ang gagamitin ni Papa. Galing sa Korea. So, malalaki siya. So, luto na yung ano nga to?
Ay.
Kusido. Oh, luto na. Ngayon, sabi ni Papa, lasahan ko daw. Are. So, nalagyan niya na ito ng kalamansi. Tikman na natin. Panlasa ko.
Init lang.
So, masarap. Maasim na may ano.
Pulutan daw kasi eh.
Sa panlasa ko, masarap na siya. Thumbs up. Magaling talaga si Papa magluto. Magaling yan. Yan ang aming chef dito. Tama.
Yan nga, sa pampano.
So, pinahidan niya na ng pampalasa. Na bawal ipagkalat at baka may restaurant na magbukas. <laughs>
Ito ang aking pampano.
So, ito naman yung anong tawag dyan?
Parang matakaw sa kanin.
Oh, inalamangan na mga Tangkay.
Tangkay. Na may sili. Oh. Tingnan mo.
At bagang barang yan.
Ayos na.
Oh, ayan na. Luto na. Ay, nasa yung isda?
Ayan.
Ay, ari din yung isda. Naiprito na.
Yung tangkayan nito, oh.
So, pinansahog ni Papa doon ng gulay, eh, ari.
Sabi mo, yung Yung tangkay nito.
Walang masasayang.
Yung tangkay nito. Ito ang ginawa kong
Sahog noon. Kasi sabi ko sa kanya, lagyan niya ng gulay para hindi mukhang malungkot.
Hindi ko tinapon yung nilagay sa
Ayan, napag anuhan pa. Oh. Nagamit pa. Oh. May kanin ba? Mamaya wala namang kanin. Abay, meron na pala. Ayan, takaw na. Tara nang kumain. So, rin, nakain na si Papa at may session daw mamaya.
May ano, may
Ayan na yung isda. Maanghang. Pwerte yun. Kain na, guys. Unang subo, ano? Sarap. Siyempre, aring sa akin. Ari. Let's eat! Kain na, guys.
Sa Chinese.
Kain kami ni Papa.
Na Hindi piga sa panong.
Sarap. Ayun. Ito yung salmon belly. Pakita ko sa inyo.
Yung dahon. Yung paklang niya.
Kami lang ni Papa nakain. Si Mama kanina kumain na. So good. Sarap ng sabaw.
Anghang.
Anghang.
Sarap ito pulutan mamaya.
Siyempre.
Kaya kumakain ako, guys, gawa ng may ano kami, may May session maya-maya.
session. Para daw hindi maruto yan.
May sapin.
<laughs> Kain na!